Gusto mo ba talaga mag junkshop at hindi ka mapigilan? Pwes, kailangan mapasu- mapanood mo ang eksenang ito. Mga kabubog, hindi maiiwasan ang eksenang ito. Ang eksenang ito ay ito yung pagkakataon na wala akong pahinante, ano? At mm, tinanghali yung dating ng aking pahinante at sabi ko ay bukas na lang siya jumute. Ano? Kaya naman itong eksenang ito ay panoorin nyo hanggang dulo kung paano ko didiskartehan, sapagkat itong ikinakarga ko ay yero, ano. At napakahirap magkarga ng yero nang wala kang pahinante. Walang dapat may taga-kamada sa itaas at may isang taga-abot. Dalawa dapat ang magkakarga. Kaya naman inisip ko kung paano ko maikarga itong mag-isa na hindi ko kailangan ng tulong. So ang kagandahan nga ng ganyan kababa ang sasakyan mga kabubog at drop side ay pwede kang umikot-ikot at mm, hanggat abot mo ay madali mong kargahang mag-isa. Kaya minamadali ko yan mga kabubog dahil napakainit na ng sikat ng araw dyan. Kaya pandalas ako dyan at mm, mag-isa pa nga lang ako at mm, may hakutan pa ako ng kwan, ng bubog. Kaya minadali ko yan. Talagang niratsada ko na yan. Binilis-bilisan ko na. Ngayon, nilipat ko yan ng parada dyan sa kabila. At dahil medyo mataas na nga, diniskartehan natin. Nilagyan natin ng pinakahagdan-hagdan, pinakaapakan sa kabila. Tapos din sa kabilang are, nilagyan din natin. Nilagyan din natin doon sa may kuan, sa may bandang unahan para madali tayong kuan umakyat. Bumaba, umakyat. At yan nga, sinisiksik kong mabuti. Tinitingnan ko kung pantay sa kabila, pantay sa kabila. So talagang mag-isa lang ako dyan mga kabubog. At mm, yung eksenang yan, talagang pinaghahandaan ko yan dahil sabi nga, pagka tayo magja-junk shop o junk shop owner, hindi maiiwasan yung ganyang eksena na wala kang kuan, wala kang pahinante, wala ka talagang mahagilap. At nung mataas na nga mga kabubog, hindi na abot sa magkabilang gilid kahit may tungtungan. Yan ay pinalagyan ko ng carrier dyan sa may ibabaw na yan. At dyan ko, mahirap kasi kung ididirekta mo ng hagis doon sa kuan, uh, hindi mo siya maikamada ng maayos. Kaya ang ginawa ko, dyan ko siya nilalagay sa carrier para pagka umakyat ako sa itaas ay kuan, uh, kukunin ko na lang siya ng kukunin tsaka ako ikakamada para hindi siya nakahalo doon. Ayun nga, umakyat na ako. Oh. Diba? Easy-easy lang, para-paraan lang mga kabubog. Hindi mo maiiwasan yung ganyang eksena kung ikaw ay magja-junk shop. Kaya kinakailangan ang iyong junk shop ay isi-set up mo na gagana yan kahit mag-isa ka lang, kahit wala kang helper o pahinante. Yan nga, kahit paano natapos ko rin at uh, tinatalian ko na. Pagka ganyan nagtatali, kailangan din eh Mas mabilis din kung dalawa kayo kasi pag hagis mo ng lubid sa kabila, eh salo dun sa kabila, dalawa kayo, hindi ka na paikot-ikot na ganyan. Ay ako, talagang mag-isa lang ako. Mahirap din pero kinakailangan kayanin, no? Kasi hindi maiwasan yung ganyang eksena na mag-isa ka lang talaga, wala kang mahagilap, wala kang helper. Tapos yung kuan, yung pagtutulda, yan, naglagay ako ng kuan, pinakahagdan-hagdan dyan. May nakaready na yan dyan at gagamitin ko lang para mabilis umakyat bumaba sa itaas. Dahil pagka walang hagdan din, mataas din yan, mahirap din mag-akyat baba. Ano? Kahit yung pagtutuldang yan mga kabubog, mahirap din yan pagka mag-isa lang kasi ang laki niyang tolda kong yan. Pasabit-sabit.